Ito yung mga contraceptives na talaga namang nag-e-enjoy ako bilang isang babae at kahit na sinong babae ay talagang nag-e-enjoy. So, enjoy na enjoy to the max. Sino nga bang hindi mag-e-enjoy kung yun yung ginagamit mo method? So, uh, ang ibibigay ko lang ay tatlong method na nasubukan ko na. Siyempre, ang babanggitin ko lang ay yung nasubukan ko na kasi kung hindi ko naman nasubukan, eh hindi ko na babanggitin. So, ang pinakauna dito ay ang withdrawal. So, alam na alam na to ng mga lalaki kung ano ito. Pero, hindi nyo alam kung anong feelings ng isang babae kapag ito yung ginagamit. So, ito yung pinaka-favorites ko talaga kasi alam naman natin na fifty-fifty na delikado talaga kasi possible ka, possible ako na maju, majuntay or majuntis or yung asawa mo ay majuntay or majuntis. Possible talaga kasi possible na naglilik talaga siya, meron nang nauna bago mo mailabas. Kahit na natanggal mo yan, kahit na natanggal mo yan dyan mismo, natanggal mo. Kunwari, habang nagaganyan ka, talagang may nag-leak na dyan o may nauna na, na hindi mo namalayan at pagtanggal mo, akala mo safe pero hindi. Bakit nga ba nag-enjoy ako kapag ganun yung ginagamit ko or ginagamit namin? So, nag-enjoy ako kasi unang-una, andun yung feeling na kinakabahan ka and nag-i-enjoy ka talaga kasi parang majujuntay ka talaga. At alam mo naman kapag feeling mo, eh, feeling mo sa sarili, sa sarili mo na bawal, wag mo yung gawin kasi majuntay ka, talagang sinusubukan pa talaga. Talagang pinipilit pa. So, doon mas nag-e-enjoy. So, ano naman ang pangalawa? So, ang pangalawa ko naman nasubukan yung iniinom gabi-gabi. Yun na yung contraceptive pills. So, ano naman yung feelings doon? So, hindi siya masyado nakaka-enjoy. Kasi andun din yung feeling na nakakawala siya ng gana. Kahit i-research nyo yan, tunay na nawawalan talaga ng gana ang isang babae sa pakikipag. So, nawawalan talaga ng gana. As in. At tumataba, ganyan sa akin, tumataba. Minsan pumuputi, minsan umiitim, minsan naman antukin at tumataba dahil laging gutom. So, ganon, nagkakaroon, parang may mga vitamins na siya. So, ganon. So, ayaw ko kasi nakakawala siya ng gana. So, walang gana talaga. Nag-i-initiate naman ako na maganon, pero hindi tulad ng uh, withdrawal. So, ang pantatlo natin ay ang supot or condoms. Alam niyo na yan, yung nilalagay dyan. So, kapag nilagay dyan, talaga naman, uh, kapag nasa loob na siya, yung feeling naman ay parang hindi mo maramdaman talaga na meron.
Hindi naman sa maliit siya, pero para na siyang ano, para na siyang makinis na nasa loob. Ayun, hindi tulad kapag walang supot. Kapag walang supot, feel mo yung skin ng ganyan. Feel na feel mo yung skin ng ganyan. So, feel na feel mo talaga. Diba? May mga skin yan. And kung yan ay tuli, talagang merong sasabit. Pero kapag ano, pero kapag merong ano, balot or merong damit, yung ganto ng isang lalaki, talaga namang walang sabit. So, hindi siya sumasabit. So, wala siyang kiliti. Kasi diba, may sabit siya dito. Kapag walang ano, damit, yung ganto ng isang lalaki. So, meron siyang sabit. So, kapag ginamit, talaga namang, ayun, hindi mo maramdaman yung kiliti. Pero pag may ganun, kapag wala, maramdaman mo yung kiliti. So, yun lang. Yung ligate ay hindi ko pa naranasan kung ano namang feeling nun sa pakikipag-clap-clap. Tsaka yung dito na nilalagay, hindi ko pa rin na-try yun. Yun pa lang yung na-try ko. So, kung nagustuhan mo ang video na to, don't forget to like, share, and subscribe para lagi ka updated sa ating mga latest video. Bye-bye!